Hi! Ito na nga ni, ngayong araw ay samahan niyo akong magbinhi at magtanim ng lemon. Sa pagpapasibol nga ni ng buto ng lemon ay umaabot lamang ng 12 days. Ito naman ay inabot na ng 14 days dahil nga nakalimutan ko na. Madali lang naman guys magpasibol ng lemon. Basta yung buto ng lemon ay aalisin mo lang yung matigas na nakabalot sa mga buto nito. At pagkatapos ay ibabalot mo na sa tissue at babasain mo yung buong tissue at saka itatago sa madilim na lugar. Hindi ko na nga na-videohan kung paano ko yung ginawa kasi hindi ko naman talaga dapat i-vlog since nakakagustuhan ko ulit magtanim ay papakita ko na lang ulit sa inyo. Yan nga ni yung una kong mga tanim na lemons. Sinimulan kong itanim yan nung pinagbubuntis ko pa lang si Ilea. Mag-aapat na taon pa lamang si Ilea kaya naman itong mga lemons naman ay maglilimang taon na. Pero hanggang ngayon yung pinakang malaki ay hindi pa rin nagbubunga. Hindi ko rin kasi yan naiintindi at hindi nalalagyan ng fertilizer kasi nga bigla na akong tinamad. So ngayon magbabalik loob tayo sa pagtatanim. Naghahanap na ako dyan kung saan ko ilalagay yung nabinhi ko. Buti na lamang nga ni at may mga tira pang paso doon sa tindahan kaya naman hindi na ako namroblema. Gusto ko talaga magpasibol ulit kasi yung una kong tinanim ay yun yung maliliit na normal na lemon na nabibili natin sa tindahan. Ito namang inatanim ko ngayon ay yung lemon na Tagalog na malalaki ang bunga. Ang alam ko kasi mas mabilis tong mamunga kaysa doon sa una kong itinanim. Isa din talaga sa dahilan kung bakit gusto ko magtanim nito ay gustong gusto ko baga na pag nagkaroon kami ng bahay ay may isang linya sa bahay na puro lemons ang tanim. Ay digay, napakaganda tingnan ng tanim na ito pag namunga na. Bukod nga ni sa pulong ay ganito kataba yung lupa na gagamitin ko ngayon.
Yung pagmumukha mo. Ako. Mata. Nakita ko si Keta. <laughs> Mata.
Bali, 6 na paso lamang itong ginamit natin kasi pagtatatluhin ko yung mga buto. Dahil nakapagpasibol tayo ng 12 lemons. Pag unang pasibol pa lamang ay talagang pinagsasama ko dahil ililipat ko pa yan pag lumaki na. Kung magtatanim kayo ay pwede nyo namang idiretso sa malaking paso na. Kaso hindi mo pa alam kung sino ang tutubo doon. Uy, wag niyo ako i-judge, grabe. Nakalimutan ko talaga kung paano ulit magtanim ng binhi. So dahil nga wala kaming internet nitong mga araw na ito, ay naku, lumabas talaga dito yung pagka-BOBO ko. Pati common sense na wala na din. Nagbaka sakali na lamang ako na baka tama itong inagawa ko. Pero ganun pala no, pag nagadalawang isip ka, ibig sabihin mali. Pero nung mga oras na tinatanim ko yan, eh hindi ko naiisip na baguhin. Ang nasa isip ko na lamang ay kung mabubuhay ka, ay di mabubuhay. At sa pagtatanim ko nga ay nagising na din si Ilea.
I'm planting a lemon.
A lemon?
Yeah.
You wanna see it?
Yeah.
Yeah, come on, come on. You're gonna see it. <laughs> Yeah, but I want to have lemons, even if it's sour.
I want lemon too.
Yeah, that's why mommy is planting lemon. It's so hot here. Look, I'm sweating. You wanna go there and watch? Yeah. Oh, mommy's hands dirty. Let's go. Say hi to them. Say hi to the guys.
Hi.
<laughs> Let's go.
Habang may buhay.
Look ah, Daddy, ah, look. Ano ba to?
Yan.
Wala ah.
Kumpos.
<laughs> Campus boys.
Ito na nga ni, tapos na nating ilipat yung mga binhi sa paso. Ang sunod namang gagawin dyan ay didiligan. Sa pagdidilig talaga guys ng lemon ay hindi masyadong sobra kundi sakto lang. Yung saktong mababasa lang yung mga lupa. Kasi mabilis mabulok pag ganito. Kahit lumaki na din yung lemon ay ganun pa rin yung paraan ng pagdidilig. Pag malaki na ay 2 beses lamang sa isang linggo mo didiligan at depende na rin kung gaano kainit ang panahon. Ito na nga ni, inabot na ako ng gabi so matutulog ako nang iisipin ko kung tama ba yung pagtatanim ko. Isiningit ko na yung video ni Ilea at naga-robot dance siya. At ayan, dahil may internet na tayo ay binago ko na kung paano ko nga itinanim. Diyos ko day. Inabot pa yan ng maghapon bago ko pa nabago dahil may pinuntahan kami. Dahil nga ni nagbartikalan yung binhi natin ay medyo nagtuyot talaga yung ugat. Kaya buti na lamang thanks God nakasurvive din sila at ito nga ni yung itsura. After nga ni ng 11 days simula nung tinanim ko siya nung May 21 ay ito na yung naging itsura. Kaso ito yung problema. Nung nabago ko na kung paano sila itinanim, kada check ko, laging may nababawasang buto. Nasa isip ko baka nakakain ng ibon o di kaya ay manok. Ay hindi nga ako nagkamali. Ang ganda na nung tanim natin. Ito namang si Cordapio at si Cordapia ay kinain ang mga binhi. Buti na lang talaga hindi napuruhan itong napakaganda. Kaya naman excited na ako mamunga itong mga ito kahit maliit pa sa ngayon. Thank you for watching. See you in the next one. Live your life. Don't forget, Life with Mommy Rox.